Sa liblib na lugar na ito ng Barangay Tawangan sa bayan ng Kabayan Benguet, matatagpuan ang isang komunidad. Isa sa mga nakatira rito ang pamilya ni Rose. Pagtatanim ng gulay ang kanilang pangunahing ikinabubuhay. Pero gaano man kapayapa ang lugar sa tuwing tag-araw, nariyan naman lagi ang banta ng mga pagguho sa tuwing tag-ulan.
Narigat ditoy mo, sir. Ta, ya kadi. Jay tim timpo gamin dito yung uh, tudo-tudo. Um, may
Tatala nga walang ula ay walang ulam. Tatala nga
tatalang awan tudo na.
Para marating ang lugar, kailangan pang bunuin ng dalawang oras na biyahe mula sa sentro ng bayan. Bagamat naggagandahan ang mga tanawin, nagkalat naman ang kaliwa't kanang pagguho ng lupa sa daan. Sa mga ganitong panahon daw, madalas nagutom ang mga residente. Walang maibenta, walang makain.
No maminsan, ipan da jay Trinidad, no awan ti gumatang. Jay dito eh, no awan gumatang, jay mabubulok jay ilo. Narigat, wen, sir.
Ang daming problema rito. Sa kahirapan, saka kulang sa income. Unang-una dito sa, yung sitwasyon dito, ya, palaging umuulan. Sa katunayan ngayon na, halos dalawang buwan, diretso ng ulan yun. Kaya mga gulay, nasira. <laughs> Yun ang problema dito. At saka mga kalsada, daming ano, landslide.
Ang mga liblib na lugar na ito, nais na suyurin ng grupo ng Raffy Tulfo in Action, Action Center Northern Luzon, sa pangunguna ni George Mendoza Punasen.
Kung ano yung hindi magawa na magawa ng government natin, eh pwede naman natin uh, magawa rin. So nakita natin na talagang pinunta natin yung kung <laughs> kahit gaano kalayo. Anyway, ganun talaga ang pagtulong. Kung meron ka talagang puso na tumulong, talagang kahit walang malayo, walang uh, ano sa talaga sa pagtulong.
Sa kanilang pagbisita, bitbit nila mga munting regalo na mula sa puso para sa mga residente, gaya ng bigas, tinapay, damit at iba pa.
Naragsak. Naragsak kami nga dumatong ta ah, dati Christmas mi, kasjay, ah, nakita kayo, kasjay.
naragsak kami unay ta
Oh.
meron ng tinapay mi.
Papasalamat yung mga katulad namin na walang-wala. At least meron ma, ma, maiuwi na pagkain din.
Hangad ng grupo nila George Mendoza Punasen na maipalaganap ang kabutihan kahit pa sa mga maliliit na bagay.
Ang tawag namin dyan is inayan. Halimbawa, wag mong nakawin yung produkto ng kapitbahay mo, parang ganyan. Yan ang mga turo ng matatanda noon, which is uh, yan ang tinanim nila sa Benguet. Yung mga lolo't lola namin na minsan yan ang nakikita namin nawawala. Kahit yung mga opisyal ng dito sa probinsya ng Benguet, kailangan yung kultura na yun o yung tinuro ng mga lolo't lola namin, yung mga matatanda, ay dapat marimin yan kasi yan ang D N A ng Benguet.
Sa paglisan ng grupo, baon nila ang mga ngiti at pasasalamat mula sa mga residente habang puno pa rin ng pag-asa mga ito na balang araw bubuti rin ang kalagayan ng mga residente. Jose Robert Inventor, R N G News.